Mga kababayan, nagbabalik po siyempre ang inyong DSWD Weekend Report Live.
So samantala, patuloy naman ang paglaganap ng mga iba't ibang imposter Facebook page, YouTube channels at website na gumagamit umano ng pangalan at logo ng DSWD.
Yes, totoo yan. Kaya dapat ay mag-ingat sa ating kayo mga kababayan upang hindi tayo maloko at mabiktima. Narito na ang ilan sa mga nakita nating mga fake accounts na nagpapanggap na DSWD. Yan. Ito ho, ilist na nyo na ho ito. Wag na wag nyo pagpapapansinin yung mga yan. I-unblock nyo, i-report nyo, i-troll nyo, wala kayo, i-bash nyo. Sabihin nyo, fake news kayo, fake news, fake, fake, fake. Ano? Kaya't wag agad maniwala, dapat hashtag SaTrueLang.
Paalala upang hindi mabiktima ng mga ganitong klase ng maling impormasyon o fake news, subaybayan lamang po ang mga programa at proyekto ng DSWD sa aming official website, Facebook at Twitter accounts na @DSWDServes, Instagram account na @DSWDPhilippines, at DSWD Philippines Viber Community. Mag-follow, like at comment din sa aming mga social media accounts. Bisitahin din ang aming official website na dswd.gov.ph. Sa mga source na ito, sure na legit ang mga impormasyong inyong makukuha at maibabahagi.
Yes, at para sa ating mga kababayan, ano, ingat po tayo sa fake news. Kung kayo man may makita ng fake news o kadududang content tungkol sa DSWD, maaari po itong report dun sa mga nabanggit po natin ng mga official communication channels. Sabay-sabay po tayong magbantay para lahat tayo ay hashtag SaTrueLang. Samahan niyo po kami sa laban natin kontra sa maling impormasyon dahil sa DSWD, bawal ang fake news.